Yo, what's up sa inyo na naman mga kapampam? Magandang buhay. So, andito ako ngayon sa Newstar. At ako'y bibili ng aking earphone at tsaka tambo. Yan, sira na kasi yung earphone ko tsaka yung tambo ko, di ba? Yung ginamit ko na sa brush ng CR. So, bili ako ng bago ngayon. So, libot-libot muna ako dito. At syempre, nagtitingin-tingin na rin ako. So, pag tumatanda na talaga tayo, kahit hindi naman dapat bilhin yung isang bagay, minsan natitingin mo na lang, ay, ang ganda naman ito. Katulad nito, kasi favorite color ko, nakita ko lang, o di parang, ay, ang cute naman ito. <laughs> Pero, wala, hindi mo naman siya bibilhin. Titingin-tingin lang, di ba? Yan, o. Tamang ano lamang, silay-silay, oh. Kahit ano na lang yung makita na basta favorite kulay, oh. Diba? <laughs> Basta green. Favorite color, apple green, white, and ano, sky blue. Yan, favorite ni Jordan. Tsaka sunod na rin yellow. Favorite din ni baby. So, kaikot ko, ayan, nakakita ako dito ng ano ba yan? Basta hindi saksak yan eh. Ganda rin yan. Kaya lang malakas yan sa kuryente siguro. Di ba? Tipid sa gasol, pero sa kuryente, wow na wow. <laughs> Tapos ito, oh, yan ang maganda, oh, pagka summer. Pang ano ng yelo, ice crush, ice crusher. Yan, ikaw, crush ka na ba niya? <laughs> Tapos ito brush, oh, eh, wala lang. Nagdaan lang ako para syempre may vlog na rin tayo, di ba? So ayan, nakikita ko na naman yung green. <laughs> Basta may green, hahawakan. <laughs> Kasi wala din akong brush talaga sa damit. Ginamit ko na rin sa pangkudkod sa ano, sa lababo naman. O, di ba? Basta may green. Ganyan siguro pag tumatanda na, no? Yung kahit hindi naman dapat. Katulad nito. O, tali. Green din. Kasi naalala ko nun, eh matibay yung tali na yun, naalala ko nun, di ba? Pag bumabagyo na, pag alam nyo malapit na yung bagyo, kailangan may tali kayo sa bahay. Kasi, kailangan itali nyo yung bahay <laughs> nyo. Itali yung bubong nyo kung ayaw nyo madala yung bubong nyo ng ano, bagyo, di ba? O ayan, sabitan din ng mga ano, mga syansi. O, di ba? Ano lang, basta tumatanda na, kung ano-ano na lang pinagdadadampot at makikita eh. <coughs> Sumamid pa. So, ayun lang. Tamang ikot-ikot. Pero ang pakay ko lang talaga na lang dito is, ayan, charan! Nandito na tayo sa mga tambo. <laughs> O, di ba? Hawak ko agad, kulay green. <laughs> Favorite na naman eh. O, di ba? Kaso nga lang, parang taas, oh. Taas eh. Parang ito yung sasakyan na ng witch eh. O, di ba? Sakay muna tayo. Wee! <laughs> Isa pa. Dali, habang wala nakatingin. <laughs> Parang bagtit, di ba? O, di ba? Umano lang sa pagkabata. O, di ba? Mahaba itong masyado. Para naman ako nitong witch na ililipad. O, ito green pa rin. Ayan. Ito na sana okay na.
Maliit lang. Kaso walang ano, panabit. Oh, ginawa pang espada. So, aminin niyo yan, nung kabataan nyo, nag-espadahan din kayo ng tambo ng kapatid mo, ng kalaro mo, di ba? <laughs> So, ito siguro. Kaya lang, matigas yung ano niya. Yan o, yung brush niya. Parang kagaya nung binili ko na una. Yan. Yan, naganan na kasi ang mga usong tambo ngayon, di ba? Yung mga plastic. Yan, di na lang talaga tao. <laughs> Plastic. O, ginawa ating gitara. So, syempre, ginagawa din nating props yan pagka tayo nagagawa ng TikTok, o, di ba? Kaya lang, parang kagaya nung nauna eh. Hanap pa tayo. Yung mas malambot-lambot. Iba-iba din kasi yung kapal nung ano niya, ng mukha. <laughs> Este, nung ano, <laughs> nung brush niya. Basta yung pangwalis. O, yan. Tingin-tingin pa tayo dito. At itong isa, medyo, ito siguro, parang medyo manipis-nipis at makapal ka, maano, manipis at medyo malambot-lambot. Ayan, yung isang hinahawakan ko. So, ayun lang mga kapampam. Thank you nga pala sa mga bagong followers again. Sa mga nagsisend ng star. Yan, maraming maraming salamat. So, ito, malambot. Pwede na rin siya parang ipang ano, pang brush-brush din sa face. <laughs> Alam niyo yung ginagamit ng mga babae pag nang-makeup. <laughs> Pwede na siguro to. Ayan, malambot. Diba? Pwede nang itambo sa face yung pang makeup. <laughs> Parang bagtit si Jordan. Ayan. So, ito na siguro lang. Mura lang naman. Di naman kailangan sobrang ano, sobrang mahal na tambo. Kasi maano din yan. Makukulubot. Ay, ano daw? <laughs> Basta yun na yun. Thank you for watching. Oh, parang gusto pang magwalis. Oh, anong kinukuha mo dyan? Nakakita ka na naman ng green. Oo, green nga. <laughs> Nagwalis na rin. Baka maka-discount. <laughs> So, ayun lang. Ito na ang aking kukunin. Diba? Yun lang mga kapampam. Huwag ka nang tumingin pa ng iba. Oh, huwag na yan. Parang same kasi ng lambot eh. Pero itong gusto ko yung, sabi ko nga, medyo white, white din siya. O di, white din favorite color eh. Kaya okay na to. Eto na. Thank you for watching ulit mga pampam.